Ito po ang matapang na pahayag ni Attorney Claire Castro. Napapaligiran ka ng mga fake news peddlers katulad ni Harry Roque. Yan po ang banat niya kay Attorney Nicholas Kaufman, ang lead counsel ni Digong. Kasi ganun din po ang binibitawang salita na si Kaufman, Attorney Kaufman. Sabi niya kasi, I think the real prosecutor in this case is actually in Manila, sitting in his palace. He is the person who threw uh, President Duterte, Duterte over here to The Hague. <laughs> Yan kasi ang bukang bibig ng mga Duterte allies. Katulad ni Harry Roque at ng iba pa syempre. Lalong-lalo na po yung mga nasa social media ng mga D D S. Ganyan na ganyan. Sabi nga, um, kung gusto daw ng reconciliation ng nasa Malacanang, pabalikin. Iuwi sa Pilipinas muna si Digong. Ang daming kondisyon na itong mga to. Ano ho? Ang daming kondisyon. Nagpakumbaba na nga yung nasa Malacanang for a reconciliation. Pero ayan at nagmamatigas kayo. Eh di bahala kayo. Ano daw? Na kuno ay manunumpa lang si Digong bilang mayor ng, ng Davao City kung ito daw ay pauwiin. Or dapat na daw na ito ay pauwiin para nga makapanumpa na. Napaka-special niyo naman. <laughs> Yung mga taong ang taas-taas ng tingin sa sarili, ano ho, ayan. Hmm. At pati etong si Kaufman daw ay naniniwala sa fake news. Ang saklap ng isang abogado na ang lead counsel na ng si Digong ay fake news din ang magiging basihan ng kanyang argumento. <laughs> Ano ang sabi ni Attorney Claire Castro? Is that you, Harry Roque, talking? It is very apparent and very obvious that Attorney Kaufman is being surrounded by fake news peddlers. He doesn't know the timeline. He doesn't know the facts of the case. He should be concentrating on his job as a counsel, not in engaging in rumor mongering. Yan, kasi puro daw fake news. Etong mga nasa paligid kasi daw na si, si Kaufman ay mga fake news peddlers na katulad katulad ni Harry Roque. Yan yung pinaka-classic example talaga ng fake news peddler. O, ayan. Hmm, mag-concentrate daw kayo sa, uh, sa kaso. Tingnan maigi kung may laban nga ba. Kasi ang nangyayari sa mga ganyang pahayag ng isang lead counsel, mukhang unang-una, hindi updated, walang, walang klaro na kaalaman tungkol sa kaso. Anong kababagsakan pag ganon? Talo. <laughs>